Tuyo eating challenge daw.
Another Tito Mars na naman nakaartihan.
So pupunta ako ngayon sa palengke para bumili ng tuyo.
Panoorin natin. Hindi siya marunong kumain ng tuyo.
So alam ate, hindi ko alam kung paano ako bibili kasi first time ko lang to.
Wala na akong masabi. Papanoorin ko na lang siya, guys.
Pero alam ko naman na kaya ko naman to eh. Gosh, nandito na ako sa market, ate.
Okay.
Like, hello, first time lang to.
Punta siya sa palengke.
Ate, meron kayong tuyo?
Nasagip pa kaya ang magpinsan na ito? O mauna pa sila kay Moira kapatid?
Tuyo nga, ate. Oo.
Samantala, ito naman si Juliet ay
Pwede bang kaliskisan yan?
Arte ang puti.
nag-aalala din dahil hindi pauwi
Ah, ito na siya.
Hindi man kagandahan.
nakikita ang anak niya. Tinanong niya si Moira kung nasaan na daw ito.
Ah, ito pala yun.
Ang uh, sagot
Mukha namang lalaki.
Ito, ate.
na patay na daw si Annalyn, gayon din daw si Moira.
Yan na? Ayun!
Ala, ganito pala siya.
Pala ito na daw yung bomba na kapag nagtuos na ang dalawa.
Akala ko yung ano, nakalapag pa sa ano. Ate,
Yan ang mga dapat niyo pang abangan. Kaya naman lubusan salamat sa iyong panonood.
Pio. Sige.
forty pesos daw pala. Oh my gosh, nakabili na ako ng tuyo, mga ate. First time ko lang to. Nagulat ako, akala ko yung para siyang ano, parang isang buo. Pero ganito pala siya. Ah! Mga ate, ito na siya. Ito na. Ah! Oh my gosh! May nag-challenge sa akin, ate. Ang sabi, tuyo eating challenge daw. So, ito na. Ito na mga ate. Ang sabi, mas masarap daw pag may suka. So, ito. Nilagay ako ng suka dito. Ah! So, go. Tikman na natin siya. May something, ate. Meron akong nararamdaman. Oh, oh no.
Papa, buwang patay mo no.
Oh, uy, kakaiba siya. Kakaiba siya. Kakaiba yung amoy, oh. Tap, ito na, ito na. Ito, try ko, subukan ko na. Mm,
Arte ang puti. Hindi man kagandahan. Mukha namang lalaki.
Ay, hirap ate pag tinitinidor. Paano ba? Sige, subukan natin kamayin.
Pio.
Uh, uh, wait lang. Mm. Ah!
Ah. Oh, may kakaiba siyang amoy. Mm. Ate. Go! Uh, Ate, ang alat. Ang alat niya. Bakit siya maalat? Maalat yung tuyo. Maalat.
Arte ang putik. Hindi man kagandahan.
Isa pa. Isa pa, isa pa.
Mukha namang lalaki.
Ah. Ate, hindi ko kaya. Meron siyang lasa na parang sobrang alat, na parang may asin-asin. Hindi ko alam kung ganito ba talaga to, lasa ng tuyo. Kasi ate, first time ko lang. First time ko lang kumain ng tuyo. Uh, uh. Subukan ko yung ulo na part. Itong part na to. Kasi ang sabi nila, masarap daw tong part na to. Titikman natin. At, uh, uh, ayoko na, hindi. Hindi ko kaya. Water. Oo. Ate, hindi ko kaya. Hindi ko kaya kainin tong tuyo.
Arte ang putik. Hindi man kagandahan. Mukha namang lalaki.
Sorry ate, pasensya na kayo pero hindi ko kaya tong challenge na to. Iba na lang yung ipakain niyo sa akin, huwag na tuyo.